O sige na, magkaliwanagan na tayo. Hindi ko naman kasi inakala na magiging ganito kalaki ang impact ko sa Philippine politics. Oh, grabe no, impact talaga. To the extent na mula YouTube hanggang TikTok, nagtitrending talaga at hindi ko na mabilang kung ilang notifications na talaga yung nandito sa TikTok at pumuputok na. Simple lang naman ang tanong eh. Meron ka bang alam at nakilalang iba pang presidente ng Pilipinas na sikat sa buong mundo? Pangalawang tanong, bakit ba kailangan may ICC sa atin? Wala ba tayong justice system? Nakalaya na nga po yung hindi dapat makalaya, di po ba? At saka aminin man natin sa hindi, maraming nagawa ang administrasyon ni Duterte. Tingnan nyo lang sa news, andun na nakasulat na lahat. Ngayon, ang issue nyo, opinion ko yun. Siyempre, kasi TikTok ko to. Sabi ko nga, binibigay ko lang sa inyo kung ano yung nasa puso't isipan ko. Kasi for once in my life, nagkaroon ako ng pag-asa sa bayan natin. For once in my life, meron ako nakikitang maayos na leader. At yan ay si President Duterte. 'Di ba? Ang linaw-linaw naman dun. Kaya ako ginawa ang video na ito para sagutin lahat ng mga naysayers or mga negative comments dun sa video na yun. Una sa lahat, sabi ko, talaga, hindi na dapat pa tayo bumalik sa ICC kasi maayos na yung justice system natin. Yung walang nakamit na katarungan, siguro nilamon din sa corrupt na system sa atin. Alam naman natin yun. Kahit hindi ko pa sabihin, alam ng bawat Pilipino kung gaano kakorrupt ang sistema natin. Anumang sektor sa gobyerno, pati tao nga corrupt eh. Magbibigay ako ng example. Meron akong kakilala na nagtatrabaho sa gobyerno. Tapos yung paa nakataas pa sa lamesa. Sinabihan siya, "Huy, magtrabaho ka." Time pa yun ni Duterte ha. Anong sabi ng empleyado ng gobyerno? "Bakit andito pa si Duterte? Nakikita ba niya ako? Hindi ko na kailangang maging seryoso sa trabaho kasi wala naman siya dito." O di ba? That attitude alone is very corrupt. And yes, nasa ibang bansa ang maraming na sumusuporta kay Duterte. Bakit? Kasi we see the difference here. Nakikita namin na kung ano man ang maganda sa ibang bansa, pwede yan dalhin sa Pilipinas only if maayos ang leader natin. Ang tanong, maayos ba yung leader natin?
So, alam niyo po, dapat sana itong TikTok na ito, no, ay para tumutulong sa mga kababayan natin kung saan man ako. Pero sa tingin ko, it's about time na ipaglaban natin yung mabuti para sa o ikakabuti para sa bansa nating Pilipinas. Kasi kung walang magsasalita, walang mangyayari. And ang mga nangyayari ngayon, ang mga issue ngayon, dapat lang nating isiwalat sa lahat kasi hindi na po talaga maganda. Nagsisimula na naman yung mga hindi dapat maghari-harian sa bansa natin kasi okay na eh. Nagsimula na tayo, okay na sana, namulat na tayong lahat eh. 'Di ba? Papayag pa ba tayo? Babalik pa ba tayo sa sistema noon? Bago pa naging presidente si Duterte, wag na. 'Di ba? Kung gusto niyo malaman kung sino yung hindi dapat iboto, manood kayo ng SMNI.